Ah.
Oh! Laki to. Sudsod.
Lapad ano?
Lapad.
Ang na si Bilas. Mga bilas.
Eh.
Oh, shooter mo bilas ano? Dalawa yun. Isang samaral tsaka isang kitang.
Kita ko.
Nakakarami-rami na tayo mga kabilas oh.
Ah. Panyan.
Ayos na naman tayo. <laughs> Uy, pang food trip na tayo. Anong luto mo bilas dyan? Inihaw na lang natin ano, ngayong gabi.
Ihawin na lang natin oh. Ah.
Oh, shooter mo, dalawa eh.
Kakadali pa eh. Magkatakit, ah, magkatabi ay.
Magkatabi.
Magsyuta ito.
Nasaan si Bilas? Oh.
Oh! Laki to. Sudsod.
<laughs> Lapad ano?
Lapad oh. Oh, ah.
Matinik wari bilas malala rin yan oh. Ang tinik ayun oh.
Paano rin ang...
Bilas oh. Ang sarap inihaw niyan ano.
Ah. Ah, malaman ito iniyaw.
Mas, birang mas masarap yan ay ginataan.
Ah. Uh.
Nakatapa lang. Bilas.
Kala pa lang eh.
Para siyang janitor fish ano. Parang janitor fish lang talaga.
Ah.
Makunat pala yan, bilas.
Tigas ang malugbog.
Ayun oh. Janitor fish lang mga kabilas oh.
Aw, ayos na yan.
Janitor fish daw eh. Eh, eh, ihaw na tayo.
Ayos na yan. Good trip pala.
Eh, tara.
Ay.
Tara, tara. Sakay ko, sakay.
Eh.
O ayan mga kabilas. Inihaw na namin kanina yung yung apat.
Usok oh. Are oh, lubalob mga kabilas oh.
Sunod na natin ito. No? Opo, buhay pa.
Oh. Usok.
Hmm.
Diyan, laki lubalob dyan. Bumalag pa kaya yan.
Ha?
Oh, buhay na buhay eh. Baka lumangoy pa bilas. Yan na, lumangoy pa. Nasaan na?
Langoy pa.
Ah, nalungoy pa eh.
Oh, hey.
Diyan, sige, pumalag pa ikaw.
Oh.
Oo, talagang gusto lumangoy. <laughs> Natalon pa ay. Natalon pa sa dagat. Ah, ah.
Hey.
Ay, talagang matindi talaga bu. Hahawakan na kita. Napal uh, napalag pa talaga. Buhay na ba? Uh?
Undot.
Napalag pa eh. Gusto pa lumangoy.
Ayan mga kabilas, luto na ang ating inihaw.
Luto na ang ating bubudripin. Yan mga bilas.
Oh, ayan na.
Ayos na naman mga kabilas.
Ayan mga kabilas. Diyos.
Yan oh, lubalob oh.
Oh, lubalob.
Oy, ang taba nito bilas.
Uh. Bago kitang. Ah.
No, kain tayo.
Ayos.
Kain tayo mga kabilas, kain tayo.
Tripa. Ayan, ayos.
Uh, ayos. Ayan mga kabilas. Dito na tayo sa bangka magbufood trip. Malaki yung tubig, hindi makapagluto. At happy birthday pala do sa aking kapatid, si Margie.
Daming niknik. Oo.
Salamat dito, nagpadala ng puto oh.
Pinadalhan tayo ng puto.
Ano? Pray mo na.
Eh, ayan, kasi na.
Oh, Lord, salamat po sa pagkain ito. Amen. Kain tayo mga kabilas. Oh, ang taba nitong lubalob na ito, bilas. Ay, oh.
Ang laman ng bilas.
Ini oh. Ang laman pala nito oh.
Ah. Ay, press na press naman bilas eh.
Wow, usok-usok oh.
Mm.
Oh.
Ah.
Ang taba.
Laman. Mm. Sarap.
Mm, kain tayo mga kabilas. Ang taba oh. Sarap. Ang taba pala itong lubalob oh. Ang taba ano?
Taba yan.
Taba. Ay oh. Mhm. Ah, dami. Hmm. Yun, hanggang dito na lang po mga kabilas. Kain po tayo.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Mm.